Wala. Ito meron.
Okay mga tol, nandito kami sa isang lugar dito sa S B M A. Kukuha kami ng uh, ano, R F sticker para sa toll gate. So para sa ganun, uh, hindi na tayo maaabala pag uh, bumabiyahe tayo, lalo na kung traffic. So nag-fill up tayo ng ilang uh, questions sa papel. So ilalagay niya na yung sticker doon sa salamin. Lalagay na ni sir. So ang pakinabang natin dito, halimbawa na yung abala, lalo na't kapag uh, traffic, alam natin na yung cash natin eh, kulang at saka buo ang pera, uh, tatagal pa tayo na suklian.
Sir, wala to? Okay to?
Samantala kung may sticker tayo, dire-diretso na tayo. Kalamitan ng ano ng cash sa toll gate, mahaba ang pila.
Tingnan natin yung Vietcong.
At saka halos inaano na eh, tina, uh, hindi
Tingin sa akin.
Ayan.
na nila ganong binubuksan yung mga cash.
Ito yung card na R F I D. Ayan. Ayan.
Toll gate para yung tao kukuha na nito ng R F sticker para dire-diretso at walang abala.
Lagay mo dyan, papicture mo. O kaya dito sa may ano, yan. Account number nung ano, nakasulat din dito.
Ito. Tapos kung loloadan mo, paano?
Ayan, ito, itatype mo to sa machine. Ay, ito, account number. Ayan, account number. Yan ang itatype mo doon sa machine.
Oo. Tapos,
Ito. Pag na-type mo siya sa machine, papasok. Halimbawa, five hundred, pipindutin mo five hundred, o kaya one thousand, pipindutin mo one thousand, tapos i-ano mo yung account number niya.
papasok siya. Ah, parang sa bangko lang.
Parang ganun.
Okay. Hindi pwede GCash yan, ano?
Pwede. Kung may GCash ka.
Pwede rin ba? Ah, okay, subukan na. Ano yan?
Kailangan palagi mo, palagi mong dala yan.
Okay. Ah, sige. Sarado po.
Sarado ko na.
Ah, para matatandaan na lang kung saan naka...
Oo.
Load tayo ng five hundred. Ah, ito, papunta tayo sa sa iikot
Lalabas ka talaga.
Ano, ano?
natin itong kotse dahil ano eh, dahil uh, ano eh, medyo malayo yung ikutan.
Ah, malalaking drive dito.
Kaya babagtasin natin yun para makabalik tayo ng S B M A. Ito yun. Medyo malayo ang iikutan natin eh. Kasi nga walang ano rito eh, U-turn. Hanapan natin yung U-turn. So ito ang ano, ang magandang pakinabang ng R F uh, sticker. Uh, lalo-lalo na kapag uh, papunta ka na Maynila, mapapansin mo na ang mga may R F sticker, halos yung mga gate na pinupuntahan nila walang pila. Pero pagdating sa cash, yan ang problema natin eh. Medyo mahaba ang pila, mabagal at kumisan wala pang tao doon sa cash kasi nga uh, ang ginagawa nila, Sinasanay na yung tao na magpalagay ng sticker para, para sa ganun eh matanggal sa trabaho yung mga, ah, nagsusukli at <laughs> kumukuha ng cash. So magiging ano na lahat to eh, magiging sticker na lang ang gagamitin, wala nang teller para magsukli at kumuha ng cash. Yun ang isa sa ano sa paraan para mapabilis pagdating sa toll gate. Kasi ano yan ah, lalo pagpapasok ka ng Maynila, masyado matraffic yan, hele-helera yan kung lalabas ka. Kaya kung mapapansin niyo yung toll, toll gate na walang pila, ayun ang may R F sticker, samantalang yung mahabang pila, yun yung cash. Kaya mas mabuti meron na rin kayong ganyan dahil kung minsan walang tao sa toll gate kaysa cashier, maabala kayo. At uh, bubusinahan kayo ng bubusinahan, maghihintay pa kayo ng teller na papasok dun sa, sa ano para makapagbayad kayo.
Tatlo yung babae, tapos uh, apat yung security guard sa gabi. Ngayon, isa na lang eh. Yung babae sa toll gate, pag makikita mo, kasi meron na ang ganito.
Yung dito, wala na, wala nang cash dito. R F I D.
Ah, dito?
Oo, yan. R F I D na daan. Kung dito ka dadaan, walang cash dyan.
Ayun, ang R F I D, R F I D.
Oo, R F I D, di ba?
Tapos sa gitna cash, doon sa kabila.
Sa kabila yan.
Papunta Manila yan, ba?
Oo.
So, ang mangyayari niyan, kapag medyo kwan, traffic, yung cash, madalas, di ba?
Oo. Hmm. Ano, nabasa yan. four sixty-five na lang yung balance natin.
<laughs> Okay, no?
thirty-five.
Okay, okay.
<laughs> Diba?
Medyo nabasa niya, tapos bawas ka agad, ano?
O, pagdaan na naman natin doon, bawas na naman thirty-five.
Bawas na naman yun. Wala problema yun kasi umikot ka ng kabalan.
Diba?
Yun, yun, yun na. Silat ka, iikot ka.
Two lane nga pala ito. Two lane. Oo, ikot ka.
Oo, tuloy na to eh. Hindi mapansin, ano?
Oo, di ba natin?
Oo, hindi ko napansin eh. Na ano? Buti hindi tayo dun sa may paliko, ano?
Oo.
So dito, kung dito tayo mag-U-turn, pag kumanan kayo dito, papuntang Maynila yan. So dire-diretso nyo kayo, Bataan, Manila, Pampanga, Angeles. So dito tayo ikot, mag-U-turn tayo. Ang layo ano? Papunta naman doon, Olongapo, Zambales. So umikot lang tayo dahil wala tayong ipang U-turn dito eh. Talaga puro halos, ah, kung sa kabila tayo dadaan, papunta yun ng Manila. So umikot ulit tayo para makabalik tayo ng, ng Q B.
So, nakuha naman na natin yung sticker natin. Uh, pwede na tayong bumalik ng Q B. So, bago tayo bumalik doon, daan tayo ng, ng Toyota para makita na ma-check natin kung may plaka na tayo. So, ito yung kayong kanina, dito tayo lumabas, no? So, yung sticker natin, makikita natin kung magkano yung binabawas ng, ng pagpasok natin dito. May yung kaninang uh, binigay natin na five hundred, nabawasan na siya, no? Ng thirty yata o forty, no? So, check-checkin ko kung magkano yung ano, ayan, makikita nyo siya na abala siya. Hmm. Dito lang tayo papasok eh. Tumagal. Halimbawa ka, ayan, may traffic. Kaya siya tumagal dahil nagbayad siya. Oh. So tayo, umangat kagad siya, at ayun, kung magkano nabawas. Ayun, nag-load tayo ng five hundred, ang natira na lang, four hundred sixty-five. Yung dalawang balik natin. Ah, yung kanina, di ba, pumasok tayo rito, palabas, ngayon paloob. So, yung dalawa na yon, ang natira, four sixty-five. Di ba, yung labas natin may ano eh, eighteen pesos, ganun ano. Ah, pagpasok ulit natin, parang eighteen pesos ulit. So, gano'n na yung ano, gano'n na kasi eto bago kasi, bago lang kasi itong kotse kaya wala pa siyang sticker. At uh, mabuti na i-vlog naman natin para mapanood naman ng mga tao na, na kailangan na nila mag-sticker para maiwasan yung abala. Yan ang pinaka number one na, na pakinabang nito eh. Uh, kasi itong siguro toll gate, makakatipid siya sa mga sa mga suswelduhan niyang tao. Diba, kung puro sticker na lang at medyo mapapabilis ng konti. Ah, kasi pag dumaan ka rito at wala kang barya, nako, napakahirap sa tela niya paano ka babaryahan. Tsaka maaabala ka pa. Sa'yo okay na, okay na to, napap-, napapabilis niya yung takbo ng traffic. Pwedeng gamitin ng GCash sa pag-load. So merong kanina nakita natin may card. So yun ang gaga-, ang gagamitin pa, may number doon, yun ang gagamitin mo para makapag-load ka ng, ng, ng account mo gamit ang GCash.
So, sa mga idol, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Uh, Boyet Ragadio sa YouTube, Boyet Ragadio din sa Facebook. So, sa ganon, uh, i-follow nyo na lang ako sa, sa Facebook, uh, sa YouTube, i-bell all ninyo para papanood nyo pa yung mga ka-, nakakainis na video na nagawa ko na napakamurang gawin. Halos hindi ka na lalabas ng bahay para makapaggawa ka ng content. So, mix vlog ako eh sa YouTube, kaya kahit ano naman na, na nako-content ko dahil nga mix vlog, halo-halo siya. Kaya kung gusto niyo sumakit ang ulo ko, bell on ninyo para makita nyo lahat-lahat ng video na walang kagastos-gastos na ginawa ko. So at least, uh, sabi nga, basta maligaya ka sa ginagawa mo, masaya ka, gawin mo na lang, no? Uh, ito kasi ginagawa ko ay para mas nakakalibang. Uh, bakit nakakalibang ka mo? Kasi, uh, ano eh, ikaw ang director dito, ikaw ang producer, ikaw ang, uh, commentator, yun ba yun? Narrator, mga ganon, uh, editor, ayan. Lahat halos ikaw ang gagawa. At sa at ang, ikaw na rin mag-e-edit, ikaw na rin mag-upload. So kung ano man magiging kapalpakan at walang nanood dito sa video ginawa mo, uh, wala kang sisisihin dahil tinipid mo eh. <laughs> Tinipid mo yung content o yung video na ginawa mo. Walang katorya-torya. Pero ito, palagay ko, kahit pa paano, sa milyon-milyon, bilyon-bilyon tao na, na nakakatira dito at gumagamit ng wifi o cellphone, baka sakaling may magkaroon, magkaroon ng interest. So, ganun lang. So, eh, subscribe nyo ako, mag-comment kayo, lalo-lalo kung dito kayo magbabakasyon sa Subic. Napakadaming hotel dito, napakadaming swimming pool, napakadaming beach. Kaya halos lahat mga kainan, masasarap ang pagkain dito. Kahit sa palengke kayo kumain, sa mga hotel, masisiyahan kayo. At pagdating sa babae, yun, Madami din dito ang babae, yung mga babae na hindi halata, yung babae galing sa Thailand. Talagang magsasawa ka, kayo ang pipili ko anong klaseng babae. Ang, siyempre, huwag niyo sasama sa misis nyo. Kasi namin nyo, bad trip yung bakasyon ninyo. Sama nyo yung mga tropa nyo nakamotor, yung mga babangis. Yan. Walang trouble dito sa Olongapo kasi maliit lang eh. Ito yung pinakapayapang city. So ito, nakikita yung butas na to. Parang kalsada, daan ano, oh. Daan nga siya. Oo. Yan. So, kung gusto ninyo, mag-ask kayo sa akin kung saan pinakamagandang bonding dito, uh, beach, uh, spot para mag-fishing. Yan. Maraming mga uh, event din na darating dito sa Olongapo. Katatapos ng mga Mardi Gras, uh, Piyesta ng Olongapo. Etong December, may parade kami, uh, big parade dyan. Kaya puntahan ninyo. Ta tatalunin niyo yung malalaking parade ng uh, uh, Zamboanga, Bisaya, dito sa Luzon na to. Uh, at uh, mabongga ang parade dito. So punta kayo dito, bakasyon kayo rito.
Oo, wala ka maririnig, no? Parang ano eh, parang patay makina. Ayun, ayun. Mga turo mo sa akin paano yung ilaw.
Ayan, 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 puti. Wala, puti,
Hindi ba ano?
wala namang ibang ibang
Ano yan, number? Number o parang sign ng mga trail, mga ganun-ganon.
Hmm.
Green. Yan, yung ako lang. Ah, dumikit. Ayaw sa atin nila. Ayun, dumikit. Dumikit ang puta, nagkaka nagkakararasan eh. Oh, ayaw pa rin siguro ng Estrada, kaya dumikit sa atin eh.
So itong S B M A, dati itong U S Naval Base.
Kasi ng Estrada.
Ito yung pinama-, pinakamalaking naval base dito sa Pilipinas.
Mitsubishi yun, di ba?
Isa Fortuner.
Ah, meron tayo dati sa Baguio,
Fortuner. Biyaan na lang siya. Oh.
Ayun.
sa Dewey, no?
Ano, wala.
Tapos sa San Antonio, Zambales. Tapos sa Cavite. Yan. Ah, uh, sinara nila yung sa Baguio. Inu-, yun yata inuna nila sinara eh. Tapos Cavite.
Sige, tama ka mo.
Pero itong sa Clark Air Base, malaki rin ang Clark eh. Ah, pero wala silang dagat.
Kwadrado parang D.
Hindi, drive yan.
Puro mga ano lang doon, puro mga jet fighter, C one forty, C one thirty, C one forty, C one thirty.
Yun, oh, yan. Pagka lumalagpas ka sa guhit, tumutunog eh. Pag hindi kulay green, tumutunog.
Yan, yung mga fighter plane na nanggagaling dito, nagpupunta
Wala.
O baka pag may umu-overtake, wala hindi rin ano.
ron. Tsaka yung mga malalaking eroplano na halos eh,
O, punta tayo sa ano, Toyota.
Toyota.
ah, kalamitan hindi pa natin nakikita ng malapitan.
Isuzu.
Yan.
Ayun ang Toyota.
Nagpupunta dyan sa Clark Air Base. Pero dito, ang pinakamalaki rito, dagat.
Ikot tayo dun sa may <laughs> ikot
Dahil napakalaki ng
May gasolina.
tayo dun sa may
dagat dito. Kaya laging may mga station dito na Navy, na U S Navy.
Mataas pa naman gasolina na to eh.
Ah, ngayon, ah, di bali S B M A na siya, Subic Bay Metropolitan Authority.
Kalahati.
Ayan na siya.
Ito, U-turn.
So, iikot na naman tayo. Titignan natin kung paano tayo pupunta sa Toyota.
U-turn. Ito, doon sa mismo ano, crossing.
Sa Toyota, ano tawag dito?
Ito, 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 ito.
Ah, papuntang gasolinahan. Okay, pwede.
Toyota Subic. Kung saan kinuha tong car.
Yun lang naman yun. Yan tayo ikot.
Kotse. So, tatanungin lang natin na, ah, kung dumating na yung kanya, yung plate number niya.
Malambot na malambot.
Yung plaka. Tignan natin. Yeah. Ah, pinaka-problema kasi dito sa Pilipinas, no, yung plate number kahit sa motor. Naku, walang problema kami dyan, di ba? Gagawin pa nga sanang dalawa yan. Ni hindi nga maibigay yung plate number, halos luma na yung motor ko. Ni hindi pa maibigay yung plate number, tapos gagawin pa dalawa, isa sa harap at saka isa sa likod.
Oh, good afternoon. Tatanong lang namin kung dyan na yung plaka.
Ah, medyo maraming na umangal naman doon ng mga riders. Sobra. Sobra ang mga tao umangal doon. Ah, hindi maganda yon dahil nakakadisgrasya dahil lumilipad yung plaka eh kapag nahugot. At sabihin naman natin to itornilyo na mahigpit, eh nagbababrake yan, napapunit yung plaka. Kaya magugulat ka na lang, biglang lilipad yan. So dito kami, strot, yan muna kami rito.
Ano yung mga kumuha sa sasakyan niya ito?
Parking kami rito at ako pupunta doon, check ko
Ano yung mga kumuha sa sasakyan? Kala ko yung mga walang ano.
Kaya magpupuda.
kung meron dyan, dyan na yung plaka niya.
Walang pera, no?
Yan, sige. Bali yun sir, may binigay akong authorization natin coming from L T O po yun. Pwede kayong magpagawa ng sarili nyong plaka. Yung authorization na yun, nakalagay din dun yung ah, valid siya hanggang sa magbigay ng plate sa L T O.
Ah, ibig sabihin, yung plaka na yon, ah, yun ang bibigay ng ano na, tapos hanggang sa dumating yung original na issue ng ano, okay.
Mm, pwede nyo, yun yung ikakabit niya hanggang sa dumating yung plate, na plate. Apo.
Thank you, pare.
Sige po.
Thank you.
So wala pa yung plaka, ibig sabihin na uh, isang taon pa lang yata ito.
Wala pa, tol. Tsaka, may nasabi pala sa kanya na eh.
Wala pa isang taon itong sasakyan, maghihintay tayo. Pwede naman tayo ba gumamit o magpagawa ng plaka para sa ganon, ah, magamit natin. Ah, hindi mo pwede ito kasi nakalagay dito sa plaka niya eh, temporary, no? Dahil baka matanggal at liparin, kaya kailangan talaga. Ang L T O naman kasi kahit na improvise na plaka mo lang, basta maayos, malinaw na nababasa yung kanyang number, letter, okay yun sa kanila.
Kasi nararamdaman ko ito pagka nakabukas siya. Para siya kuma kumakanan, Kumakabi.
Ah, wag lang yung walang plaka. Kaya lang ito, eh, hindi ko na check kung itong nasa likod natin parang matigas na karton lang eh.
Tapos para siya nag-break.
Baka liparin ng hangin at, ah, kailangan talaga may plaka.
Ngayon? Ngayon, wala na.
Kahit dito sa S B M A, hindi ka makakapasok dito nang walang nakalagay na plaka kahit yung temporary lang. Kaya siguro gagawa na lang tayo. Meron naman tayong tropa dyan na gumagawa ng plaka nito eh. So pag-usapan naman natin itong, nakikita naman natin itong ano, no, itong Israel, medyo sobrang ginagawa niya, medyo pati bata, ah, dinadamay niya, pati hospital, binobomba niya.
May samahan yan? Ah, sinusundo pa ni Paulina yan papunta sa Ay, abangan pa niya.
Ang totoo niya na ginagawa na talaga noon pa yan, ah, ng Israel yan eh, noong panahon nila, nang lumabas sila sa Ehipto noon at, ah, ah, ginabay sila ng Diyos, pinabalik sila sa Kanaan.
Sakit sa katawan niya.
Itong Kanaan kung saan nanggaling yata si Joseph. Yung, yung Joseph na yon, pumu-, na, napulot sa balon ng taga-Ehipto, dinala siya sa Egypt hanggang sa naging isang gobernador siya yon dahil sa yung panaginip ng hari, eh kanyang nahulaan. So binigyan siya ng magandang katungkulan doon hanggang sa kinuha na rin niya yung mga magulang niya kung saan, ah, ang alam ko sa Kanaan yun eh, sa Kanaan nang galing sila lahat, ah, dinala na rin niya sa Egypt. Kaya simula nun, dumami ng dumami sila, yung, yung ilang taong galing sa Kanaan, dumami at, ah, tinawag nga na Israel. Hanggang sa nilabas sila ni ano ron, ni, ni Moises. Ang nangyari, lahat ng dadaanan nila ng mga, ng mga kalaban, eh, inuutusan sila ng Diyos na patayin yon, kunin yung mga mahalagang baga, bagay, yung kaya, kung ano lang inutos, yun lang ang kunin nila. Kasi itong mga taong to nasa paligid ng Israel, ito yung kumukuha, nagtuturo para talikuran ng Diyos. Ibig sabihin, ito yung mga kalaban ng Diyos. May sarili silang Diyos, pero ang gusto nilang gawin, yung mga tao ng Israel, kunin.
para sumamba sa Diyos nila. So galit na galit ang Diyos nun. So kaya yun pa rin ang nasa isip ngayon ng Israel dahil walang tumatalo sa kanila pagdating sa giyera. Simula nang galing sila sa, sa Egypt palabas hanggang kay Haring David, sumunod-sunod na hari, hanggang makara, ah, sumunod-sunod na hari, wala sa kanilang tumalo sa giyera. At uh, pagdating sa giyera, ang Israel, ibang klase. Wala silang sinisino dyan, pinapatay nila kung sino papatayin nila. Kaya ganyan na nangyayari sa Israel ngayon. Pero kung tinanggap man lang nila si Kristo, nung dumating si Kristo, sana hindi sila nagkaganyan. Tinanggihan nila si Kristo eh. Kahit na sumasa, kahit kinikilala nila ang Diyos, na Diyos ni Abraham, ni Isaac, lahat halos ni Noah, eh totoo, yun ang Diyos na sinasamba nila. Pero ang Diyos nagbigay sa kanila ng isang uh, taong tagapami, papa, tagapamagitan, si Kristo nga, yun ang tinanggihan nila. Kaya hanggang ngayon, seventy plus yata ang porsyento ng Israel, mga Hudyo. O, Hudismo, yung dating dinatnan ni Kristo na religion, sumasamba sa iisang Diyos, sa totoong Diyos. Uh, tapos Muslim, tapos Kristiyano na, uh, kasama doon mga sixteen percent lang eh. Uh, sama-sama na rin yung Katoliko na tinatawag nila kasi tawag nila dyan, Kristiyano eh. Kasama na yung Katoliko, born again, lahat-lahat na ng sekta na, tuma, na kumikilala kay Kristo. Ayun ang ano, kung bakit Hudyo pa ang hindi kumilala kay Kristo. Medyo kasi ang, ang kuwan ni Kristo eh, sa Lumang Tipan, hari ng mga hari, ganyan. Uh, yan ang hula sa kanya eh. Hari ng mga hari, anak ni David. Tapos, uh, siya, siya ang magpapalaya sa kanila. Akala nila pagpapalaya sa pagkakaalipin ng Romano dahil sinasakop sila noon eh. At uh, siyempre, pag sinabing hari ng mga hari, may mga ginto yan eh. Diba? Eh si David eh, isa sa pinakamagiting na hari. Ayun ang akala nila ron. Kaya medyo parang natisod sila eh, dahil na nakikita nila rito ay eh, karpintero lang. Mahirap si Kristo nung ano, pangkaraniwan siyang tao, ang pamamayan na gumagawa lang ng lamesa ba? Karpintero lang talaga siya eh. Parang yun ang kinatisyura nila eh. Kasi lahat ng katangian at lahat ng kaalaman tungkol kay Kristo, eh alam na nila simula pa ng Genesis hanggang sa dumating si Kristo. Lahat yun alam na nila eh. Kaya lang ang nakita nila isang pangkaraniwan tao lang. So kaya hindi nila natanggap at sila pa naging dahilan para ipako si Kristo sa krus. Yan. At ang mahirap, ang masakit pa noon, nung naghugas ng uh, sinabi, tinanong sila na Pili, Pilato ba yan? O na Pilato yung gobernador ng Rome, ng Roma, sabi sa kanila, wala akong pananagutan sa dugo ng taong to. Ah. Sinagot nila yon. Sabi nila, sila daw may pananagutan hanggang sa mga anak at anak nila. Yan, yun ang parang naintindihan. Ibig sabihin, hindi sila natakot. Kung ano man mangyari doon, pananagutan nila At uh, dadalhin ng mga anak-anak nila yon. Kaya simula noon, hindi nila kinilala si Kristo na uh, isang tagapamagitan sa Diyos, kundi pinapako pa nila sa krus yun. Kaya hanggang ngayon, kung mapapansin nyo, walang Kristiyano sa kanila. Puro Hudismo. Yan ang problema ng Israel. Dahil kung tinanggap nila si Kristo, hindi sila magkakaroon ng giyera. Dahil si Kristo, eh, sinasabi nga, kapayapaan, pag-ibig, at saka pag sinampal ka sa kanan ng kaaway mo, pasampal mo na rin yung kaliwa, di ba? Natatandaan nyo, bigyan nyo na rin yung kaliwa. Ganun. Ta, si Kristo hindi dumating para sa digmaan na sa Romano. Hindi siya yun dumating para palayain sila sa pagkakaalipin sa Romano, kundi papalayain sila sa kasalanan. Ayun ang hindi nila na, ano, eh, naintindihan eh. Kasi si Kristo mismo nagpapataw-, nagpapatawad ng kasalanan na ang Diyos lang ang uh, pwedeng gumawa nun. Hindi nila alam yon, hindi nila inintindi. Kaya ganyan ang nangyari sa kanila. Kaya ang, ang Israel, hindi nawawalan ng giyera yan. Hindi sila nawawalan hanggang sa ngayon, hanggang noon pa. Binigyan sila sa Diyos dahil nga ganun sila eh. Yun ang gusto nila eh, di ibigay sa kanila. Kaya sa ngayon, medyo tatagal ang giyera na yan eh, sa ang Israel. Pero alam niyo Israel eh, maraming ano yan, maraming mga jet fighter yan. Tsaka maraming tumutulong dyan, isa na ang Kano. Kaya malakas ang loob. Kaya siguro kung wala ang Kano, eh, hindi ganyan katapang. Kasi ano eh, ah, lahat ng nakapalibot sa kanya, Iraq, Iran, medyo galit sa kanya eh. Oops, nandito na nga pala tayo. Okay, akyat na tayo. Punta na tayo ng Q B. Ito paakyat ang pinakapaborito kong lugar. Dahil makikita niyo, puro green na makikita niyo sa kanya. Diba? Napakasarap dito dahil pag pupunta kayo dito na nakamotor, kailangan naka-jacket kayo. At, uh, konting ulan lang, puro pag na to eh. Tsaka malamig dito sa lugar na to. So thank you sa panonood nyo. Sana nagustuhan niyo yung walang kwenta-kwentang video na nagawa ko. Pero darating ang araw, kapag kailangan ko pa kasi ng ano eh, ng, uh, subscriber na nine hundred thousand, mga nine hundred thousand, nine hundred, sa, ah, nine hundred thousand seven hundred, yan, para magkaroon ako ng subscriber na isang milyon. So, pilitin natin makakuha tayo ng subscriber na yan. Pa isang milyon lang ako, okay na sa akin. Uli, sa, uli, maraming salamat sa panonood nyo, pagtsatsaga ninyo.
Ito ang S B M A, pinakamagandang lugar kung saan kayo pwedeng magbakasyon. Maraming taxi rito kaya hindi kayo mamroblema sa transport. Maraming beach, maraming swimming pool, maraming hotel. At ang mga tao dito, mababait lahat. Sanay ang mga tao dito sa ibang mukha. Kaya pasyalan nyo na to. Kaya mga hotel yan, oh. Lahat yan puro hotel yan. Ayan. Maraming sasakyan. Puro hotel to.